So for today's video guys, nasa farm tayo ni Boss Someng. Meron pala tayong mga bagong manok. Boss Payden, halika nga dito.
Oh, boss, boss.
Ito pala bata ko, si Boss Payden. Boss, Boss Payden, kunin mo nga yung ano ko, manok.
Oh. Manok, boss.
Oo.
Ito, boss, oh. Ganda na, boss. Ah, boss, tanong ko lang sana, boss.
Nagta nagtanong ka na, nagtatanong ka pa.
Hindi, boss. Tanong ko sana anong linyada ng manok na to.
Nagwawalis sa ruweda.
Ikaw naman, boss?
Oo, nagwawalis sa ruweda.
Paano mo nasabi, boss?
Pagkatapos ng laban, siya na. Hindi na kailangan magwalis. Siya na yung magwawalis.
Ikaw naman, boss?
Oo! Gusto mo pawalis kita?
Ay, wag naman, boss. Tinatanong ko lang anong ano na ito.
Pinapainit mo ulo ko eh.
Oh, sorry na, boss. Tinatanong ko lang.
Kung gusto mo lang, sabihin mo sa akin, pa paano kita, pawalis.
Hindi, boss. Tinanong ko lang anong linyada na ito. Ang init talaga ng ulo mo.
O yung next, kunin mo.
O, sandali, no, boss. Kunin ko saglit, no. Tayo mo ko dyan.
Oo, balik mo yan.
Oo.
Shout out, C J Lacson! Eh, nakamangagan eh. One of my favorite, Talisay! Halika nga dito. Pakita mo, pakita mo.
Oh, boss.
Hawakan mo!
Ay, ayan, boss. Ganda na, boss.
Oo, syempre.
Ah, boss. Tanong ko sana, boss.
Nagtanong ka na, magtatanong ka pa.
Hindi, boss. Tanong ko sana ulit kung anong linyada nito.
Pinapainin mo na naman ulo ko. Ang linyada niyan. Pag sumampa na ako, sigurado na ang panalo.
Ikaw naman, boss?
Oo! Napansin ko, para kumukontra ka na sa akin.
Hindi naman, boss. Inaalam ko lang kung anong linyada ng mga manok mo. Siyempre.
Napansin ko, gumanyan ka.
Hindi naman. Nag- Nag-react lang. Nagbibilib lang.
Boss Dog, Boss Dog, kunin mo nga baril ko.
Huwag naman ganun, boss. Tinanong ko lang, ikaw ang init-init ng ulo mo.
Shoutout pala kang Marcel Justin Vlog. O sige na, o sige na, lagay mo na doon para makakain na. Kunin mo yung pangatlo.
Pasensya na na, boss. Pasensya na. Sige.
Boss Payden, dito.
Boss, oh.
Upo ka.
Oh. Boss, tanong ko sana anong linyada na ito.
Nagtanong ka na, magtatanong ka pa ulit.
Hindi, tanong ko.
Ikaw na naman eh.
Tanong ko kung anong linyada na ito.
Ang linyada niyan, mas matigas pa sa baka.
Hindi yan.
Ikaw naman, paano naman mangyayari yun?
O yan, magre-react ka na naman eh.
Malabo naman ata mangyari yun, boss.
O, Boss Dog, Boss Dog, kunin mo nga itak ko.
Bo, isiga lang, isiga. Ikaw agad kang napipikon. Tinatanong ko kung anong linyada lang nito.
Pagjagan ko ulo mo.
Ay, huwag naman ganun, boss. O, ano ka?
Sige, balik mo na dun yan.
Okay na to.
Oo.
Sige, okay na to na, boss.
Oo, balik mo na. Bilisan mo. Shoutout pala, Shabi. Dakal-dakal salamat kay binye mo.